Isang panalangin para hipuin ng Diyos ang iyong puso at maglabas ng nagbabagong apoy sa iyong kaluluwa. Eksperimente ngayon. Panginoong Diyos na makapangyarihan, muli akong lumalapit sa iyong harapan na may bukas na puso at uhaw na kaluluwa para sa higit pa sa iyo. Hinahanap kita, Panginoon, dahil alam kong ikaw ang tanging pinagmumulan ng buhay, ang tanging katotohanan, ang tanging daan. Kung wala ka, wala akong halaga. Kung wala ang iyong presensya, nanghihina ang aking kaluluwa. Ngunit kapag nakita kita, kapag nadama ko ang iyong haplos, kapag narinig ko ang iyong tinig, lahat sa loob ko ay nagbabago. Kaya Panginoon, sa sandaling ito, ako'y dumadaing hipuin mo ako, punuin mo ako, panibaguhin mo ako, lubusan mo akong baguhin. Ama sa langit, alam kong ikaw ay Diyos ng pag-ibig at awa. Alam kong hindi mo hinahamak ang mga naghahanap sa iyo ng may katapatan. Alam kong nakikinig ka sa daing ng iyong mga anak. At ngayon, hinahanap kita ng buong lakas ng aking kaluluwa dahil sabik ako sa higit pa sa iyo. Alam kong totoo ang iyong apoy. Alam kong handang magpakita ang iyong espiritu sa buhay ng mga nagnanais sa iyo. Alam kong hindi mo ipinagkakait ang iyong presensya sa mga tumatawag sa iyo ng buong puso. Kaya halika, Panginoon, at ibuhos mo sa akin ang apoy ng iyong espiritu. Nararamdaman kong may mga bahagi sa akin na kailangang pagalingin, mga sugat na kailangang paghilumin, at mga pangarap na kailangang muling pagningasin. Halika, Espiritu Santo, at balutin mo ako ng iyong liwanag. Naway ang iyong presensya ay maging tulad ng nagbabagong apoy na tumutupok sa lahat ng hindi nagmumula sa iyo, mga takot, pagdududa, kawalan ng seguridad, at lahat ng kadiliman na nagtatangkang manahan sa akin. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na palayain mo sa aking kaluluwa ang isang banal na apoy, isang apoy na hindi namamatay, isang apoy na naglilinis, nagpapanibago, at nagbabago. Panginoon, alam kong ikaw ang Diyos na nakikinig sa daing ng iyong mga anak at hindi nagpapabaya sa mga naghahanap ng iyong mukha ng may katapatan. Kaya ngayon, lubusan akong nagpapasakop sa iyo, batid kong sa iyong presensya lamang may kapuspusan ang kagalakan at tunay na kapayapaan. Hinihiling ko sa iyo, Ama, na alisin mo ang lahat ng bigat na pumipigil sa aking puso, lahat ng pagkabalisa na nagnanakaw ng aking kapayapaan, at lahat ng kasinungalingan na tinangkang itanim ng kaaway sa aking isipan. Ipinapahayag ko na ikaw ang aking kanlungan at kuta, handang saklolo sa oras ng kagipitan.
Naway tupukin ng iyong banal na apoy ang lahat ng kasinungalingan at ihayag sa akin ang katotohanang nagpapalaya, ang katotohanang matatagpuan lamang sa iyo. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na punuin mo ako ng iyong Espiritu Santo, na patnubayan mo ako sa buong katotohanan at akayin mo ako sa mga landas ng katuwiran. Naway hindi lamang ako linisin ng iyong nagbabagong apoy, kundi bigyan din ako ng kakayahang mamuhay ng isang buhay na nagluluwalhati sa iyong pangalan. Naniniwala ako, Panginoon, na kumikilos ka sa aking buhay sa sandaling ito, na hinahaplos ng iyong apoy ang aking puso at binabago ang aking kaluluwa. Nagpapasalamat ako sa iyo para sa makapangyarihang pagkilos na ito, at ipinapahayag ko na ang aking buhay ay hindi na magiging katulad ng dati, dahil binabalutan ako ng iyong presensya, ng kapangyarihan at pag-ibig. Amen, Panginoon, hinihiling ko sa iyo na patuloy kang kumilos sa akin, na huwag mong hayaan na ako'y maging kampante o lumayo sa iyo. Naway ang iyong banal na apoy ay maging tulad ng isang ningas na hindi kailanman namamatay, na panatilihin akong mainit sa iyong pag-ibig at itulak ako na hanapin ka araw-araw ng may higit na kasidhian. Hinihiling ko, Ama, na bigyan mo ako ng pusong sensitibo sa iyong tinig, upang marinig ko ang iyong mga bulong sa gitna ng ingay ng mundo at sundin ang iyong direksyon sa bawat desisyon na aking gagawin. Naniniwala ako na ikaw ang Diyos na nagpapanumbalik, nagbabago, at gumagawa ng lahat ng bagay na bago. Ibinibigay ko sa iyo ang aking buhay ngayon, batid kong sa iyong mga kamay ako ay ligtas, at inihahanda ako ng iyong banal na apoy para sa mga bagay na higit pa sa aking inaakala. Nagpapasalamat ako sa iyo para sa sandaling ito ng pagiging malapit sa iyo, at ipinapahayag ko na ang aking buhay ay iyo magpakailanman. Amen. Panginoon, naniniwala ako na narito ka, hinahaplos ang aking puso at naglalabas ng iyong nagbabagong apoy sa aking kaluluwa. Ipinapahayag ko na ang aking buhay ay hindi na magiging katulad ng dati dahil binabalutan ako ng iyong presensya ng kapangyarihan at pag-ibig. Amen. Ama sa langit, ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng ako at lahat ng mayroon ako. Alam kong alam mo ang bawat detalye ng aking buhay, bawat isipan, bawat sakit, at bawat kagalakan. Ngayon, hinihiling ko na panibaguhin mo ang aking isipan, linisin mo ang aking puso, at gawin mong banal ang aking kaluluwa. Naway sunugin ng nagbabagong apoy ng iyong espiritu ang lahat ng karumihan, lahat ng kasinungalingan na itinanim ng kaaway sa akin, at lahat ng kahinaan na pumipigil sa akin na lumakad sa iyong kalooban.
Panginoon, gusto kong maging isang kapaki-pakinabang na sisidlan sa iyong mga kamay. Naway ihanda ako ng banal na apoy na iyong pinapalaya sa akin ngayon upang maging instrumento ng iyong kaluwalhatian. Naway maipakita ko ang iyong pag-ibig, ang iyong katarungan, at ang iyong awa sa lahat ng aking gagawin. Baguhin mo ako, Diyos, mula sa loob palabas upang ako'y maging isang buhay na saksi ng iyong kapangyarihan. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na palayain mo ako mula sa lahat ng tanikala na bumibihag sa akin, mula sa lahat ng kasinungalingan na bumabaluktot sa aking pagkakakilanlan, at mula sa lahat ng takot na pumaparalisa sa akin. Naway sunugin ng iyong banal na apoy ang lahat ng ugat ng kapaitan, lahat ng sama ng loob, at lahat ng hinanakit na naninirahan sa aking puso. Ipinapahayag ko na ako ay isang bagong nilalang kay Kristo Jesus, na ang mga dating bagay ay lumipas na at narito ang lahat ay naging bago. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na punuin mo ako ng iyong Espiritu Santo, na bigyan mo ako ng isang dalisay na puso at isang panibagong espiritu. Naway maranasan ko ang iyong presensya sa isang paraang napakalalim at tunay na hindi na ako magiging katulad ng dati. Naniniwala ako, Panginoon, na nililinis ako ng iyong apoy at inihahanda ako para sa isang bagong yugto sa aking buhay, isang yugto ng mga tagumpay, ng mga pagtatagumpay at ng mga katuparan. Nagpapasalamat ako sa iyo para sa makapangyarihang pagkilos na ito at ipinapahayag ko na handa na akong mamuhay sa kapuspusan ng iyong layunin para sa aking buhay. Amen. Panginoon, hinihiling ko sa iyo na patuloy kang kumilos sa akin, na huwag mong hayaan na ako'y maging kampante o lumayo sa iyo. Naway ang iyong banal na apoy ay maging tulad ng isang ningas na hindi kailanman namamatay, na panatilihin akong mainit sa iyong pag-ibig at itulak ako na hanapin ka araw-araw ng may higit na kasidhian. Hinihiling ko, Ama, na bigyan mo ako ng pusong sensitibo sa iyong tinig upang marinig ko ang iyong mga bulong sa gitna ng ingay ng mundo at sundin ang iyong direksyon sa bawat desisyon na aking gagawin. Naniniwala ako na ikaw ang Diyos na nagpapanumbalik, nagbabago, at gumagawa ng lahat ng bagay na bago. Ibinibigay ko sa iyo ang aking buhay ngayon, batid kong sa iyong mga kamay ako ay ligtas, at inihahanda ako ng iyong banal na apoy para sa mga bagay na higit pa sa aking inaakala. Nagpapasalamat ako sa iyo para sa sandaling ito ng pagiging malapit sa iyo at ipinapahayag ko na ang aking buhay ay iyo magpakailanman. Amen.
Ipinapahayag ko na nililinis at pinapanibago ako ng apoy ng Diyos. Lahat ng tanikala ay pinapatid, lahat ng sumpa ay kinakansela, at ako ay binabago ng kaluwalhatian ng Panginoong Hesus. Amen. Panginoon, hinihiling ko sa iyo na buhayin mong muli ang aking pananampalataya, ang aking pag-asa, at ang aking pag-ibig sa iyo. Naway itulak ako ng nagbabagong apoy na iyong pinapalaya sa aking kaluluwa ngayon, na mamuhay ng may pagmamahal at layunin. Naway hindi na ako maging katulad ng dati, kundi ang bawat araw ay maging isang bagong pagkakataon upang luwalhatiin ang iyong pangalan. Ama, gusto kong maging isang daluyan ng iyong biyaya. Naway kumalat ang banal na apoy na iyong inilalagay sa akin ngayon sa mga nakapaligid sa akin. Naway maging ilaw ako sa kadiliman na nagdadala ng pag-asa sa mga nawawalan ng pag-asa, pag-ibig sa mga tinatanggihan, at kapayapaan sa mga nagdurusa. Gamitin mo ako, Panginoon, upang gumawa ng kaibahan sa mundong ito. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na bigyan mo ako ng mga espiritual na mata upang makita ang mga pangangailangan ng mga nakapaligid sa akin, at isang pusong mahabagin upang magabot ng tulong sa mga nangangailangan. Naway bigyan ako ng kakayahan ng iyong banal na apoy na maging instrumento ng pagpapagaling, ng pagpapalaya at ng pagpapanumbalik. Naniniwala ako, Panginoon, na inihahanda mo ako para sa mga dakilang bagay, na binibigyan ako ng kakayahan ng iyong apoy na tuparin ang layunin na mayroon ka para sa aking buhay. Ipinapahayag ko na ako ay puno ng Espiritu Santo at handang magbigay impluensya sa mga buhay para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Nagpapasalamat ako sa iyo para sa makapangyarihang pagkilos na ito at ipinapahayag ko na handa na akong mamuhay ng isang buhay ng layunin at kahulugan. Amen. Panginoon, hinihiling ko sa iyo na patuloy kang kumilos sa akin, na huwag mong hayaan na ako'y maging kampante o lumayo sa iyo. Naway ang iyong banal na apoy ay maging tulad ng isang ningas na hindi kailanman namamatay, na panatilihin akong mainit sa iyong pag-ibig at itulak ako na hanapin ka araw-araw ng may higit na kasidhian. Hinihiling ko, Ama, na bigyan mo ako ng pusong sensitibo sa iyong tinig upang marinig ko ang iyong mga bulong sa gitna ng ingay ng mundo at sundin ang iyong direksyon sa bawat desisyon na aking gagawin. Naniniwala ako na ikaw ang Diyos na nagpapanumbalik, nagbabago at gumagawa ng lahat ng bagay na bago. Ibinibigay ko sa iyo ang aking buhay ngayon, batid kong sa iyong mga kamay ako ay ligtas, at inihahanda ako ng iyong banal na apoy para sa mga bagay na higit pa sa aking inaakala. Nagpapasalamat ako sa iyo para sa sandaling ito ng pagiging malapit sa iyo, at ipinapahayag ko na ang aking buhay ay iyo magpakailanman. Amen.
Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo sa paghipo sa aking puso at pagpapalaya ng iyong nagbabagong apoy sa aking kaluluwa. Nagpapasalamat ako para sa iyong presensya, para sa iyong pag-ibig at para sa iyong katapatan. Alam kong hindi ako karapat-dapat, ngunit iniibig mo ako ng walang pasubali at tinatawag mo ako sa isang buhay ng pagiging malapit sa iyo. Ngayon, binabago ko ang aking pangako sa iyo, Ama. Ibinibigay ko ang aking buhay, ang aking mga pangarap, ang aking mga plano, at ang aking pamilya sa iyong mga kamay. Naway patuloy na magningas ang banal na apoy na iyong inilalagay sa akin ngayon, na gumagabay sa bawat hakbang na aking gagawin. Naway hindi ako lumayo sa iyo, kundi ang bawat araw ay maging isang pagkakataon upang mas mapalapit sa iyong puso. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na tulungan mo akong panatilihing nagliliyab ang apoy, na bigyan mo ako ng disiplina upang hanapin ka araw-araw at karunungan upang maunawaan ang iyong kalooban. Naniniwala ako, Panginoon, na ang iyong apoy ay nasa akin at hindi kailanman mamamatay. Ipinapahayag ko na nagpapasalamat ako para sa pagbabagong ito at nangangako akong mamuhay para sa kaluwalhatian ng Panginoon araw-araw ng aking buhay. Nagpapasalamat ako sa iyo para sa makapangyarihang pagkilos na ito at ipinapahayag ko na handa na akong mamuhay ng isang buhay ng pasasalamat at pangako sa Panginoon. Amen. Panginoon, hinihiling ko sa iyo na patuloy kang kumilos sa akin, na huwag mong hayaan na ako'y maging kampante o lumayo sa iyo. Naway ang iyong banal na apoy ay maging tulad ng isang ningas na hindi kailanman namamatay, na panatilihin akong mainit sa iyong pag-ibig at itulak ako na hanapin ka araw-araw ng may higit na kasidhian. Hinihiling ko, Ama, na bigyan mo ako ng pusong sensitibo sa iyong tinig upang marinig ko ang iyong mga bulong sa gitna ng ingay ng mundo at sundin ang iyong direksyon sa bawat desisyon na aking gagawin. Naniniwala ako na ikaw ang Diyos na nagpapanumbalik, nagbabago at gumagawa ng lahat ng bagay na bago. Ibinibigay ko sa iyo ang aking buhay ngayon, batid kong sa iyong mga kamay ako ay ligtas, at inihahanda ako ng iyong banal na apoy para sa mga bagay na higit pa sa aking inaakala. Nagpapasalamat ako sa iyo para sa sandaling ito ng pagiging malapit sa iyo, at ipinapahayag ko na ang aking buhay ay iyo magpakailanman. Amen. Ipinapahayag ko na ang apoy ng Diyos ay nasa akin at hindi kailanman mamamatay. Nagpapasalamat ako para sa pagbabagong ito at nangangako akong mamuhay para sa kaluwalhatian ng Panginoon araw-araw ng aking buhay. Amen. Ang panalanging ito ay isang paanyaya para maranasan mo ang nagbabagong kapangyarihan ng Diyos ngayon. Kung naramdaman mo ang kanyang apoy na humahaplos sa iyong puso, huwag kang manahimik. Ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento at ipahayag ang iyong pananampalataya.
Sama-sama nating ipagdiwang ang pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay. Mag-iwan ng amen at ibahagi kung paano binabago ng Diyos ang iyong buhay.